Sa mga nagtatanong nga po ng recipe ng aking creamy leche flan, ito nga po at ipapakita ko po. Iba't iba man po tayo ng proseso, iba't iba man po tayo ng sangkap, iba't iba man po tayo ng diskarte sa ating paggawa, ay isa lang naman po ang ninanais natin dito sa ating palaging star sa handaan. Lalo na kapag Christmas at New Year, ito po yung ating creamy leche flan. So nagkakaramel nga lang po ako ng mano-mano ng ating mga lanera. So bago nga po ako mag-start na magbasag ng ating mga itlog, ay pinaprepare ko na po muna talaga yung ating mga lanera. So ganitong process nga po ang aking ginagawa. Binabasag ko po muna yung mga itlog and then tuhunin ko po yung ating egg yolk. Mas nadadalian nga po pala ako sa ganitong proseso. Make it sure nga lang po na malinis yung ating mga kamay bago natin hawakan yung ating mga itlog. So naglalagay na nga din po ako ng advanced na evaporated dyan dahil nga po medyo natutuyo nga po yung ating mga egg yolk. So sa first batch nga po na ginagawa natin na to ay one hundred fifty pieces ng itlog ng itik ang ating ginagawa. So bali, ang magiging gatas niya po is nineteen pieces na evap milk at nineteen pieces na condensed milk. So haluin lang po natin ng dahan-dahan so yun po ay hindi ito ma-overmix. Ganito naman po yung ginagawa ko sa ating dayap. So ganito nga lang po at nilalagay ko nga po siya sa evaporated milk para mamaya isasalain na lang natin. Huwag niyo pong itatapon yung pinaka bunga ng dayap. So iniikot ko nga lang po yan para po lumambot at lumabas nga po yung pinakakatas niya at yan din po ay pipigain natin dito sa ating leche flan. So sa mga magtatanong po kung papait, hindi po papait, masasarap po yung ating leche flan. So ganyan lamang po yung ginagawa ko. Tulad nga po ng sinabi ko, iba-iba tayo ng version, iba-iba po tayo ng proseso ng paggawa. Ang importante, masarap nga po yung kalalabasan ng ating leche flan. So sa one hundred fifty pieces nga po ng itlog ng itik ay nakagawa nga po pala ako dyan ng forty-eight to fifty pieces na big lanera ng ating leche flan. So dalawang beses ko nga po sinasala yung ating leche flan para nga po mas smooth yung kanyang kalalabasan. So doon naman po sa paglalagay ng ating gatas ay depende nga po sa inyong paglalagay. Ako po ay eight pieces na egg yolk, ang katapat po ay isang condensed milk at isang evap milk. Sa paglalagay naman po sa aking lanera, ito po yung pinakamalaking lanera na nabibili sa palengke. Isa't kalahating cup nga po ang nilalagay ko, kaya naman po talagang puno yung ating lanera. So sa pagsasalang naman po sa steamer, ganito naman po yung proseso ng aking paggawa. Nilalagyan ko po siya ng plastic. Ayan, depende pa rin po sa inyong proseso ng paggawa, pwedeng pwede naman po yung foil. Sa susunod na gawa ko nga po ay tulad na po ng inyong mga suggestion ay foil na po yung gagamitin ko. So doon naman po sa screen na makapal na ginagamit ko ay next time po pag may budget tayo ay magpapagawa na rin po ako ng stainless na patungan. Pagkatapos ko nga maisalang yung ating leche flan na yan ay waiting na po yung ating second batch. So papakuluan lang po natin sa napakahinang apoy yung ating mga leche flan ng isang oras at pwede pa po kayo mag-extend ng ten minutes. So ganitong proseso naman po yung aking ginagawa kapag luto na yung ating leche flan at malamig na. Ginagamitan ko nga lang po siya ng toothpick para nga po mas mabilis siyang matanggal sa kanyang lanera. So ito na po yung ating finished product na ating creamy leche flan. Nawa po ay may natutunan kayo. Ito lamang po muna for today's video. God bless and paalam!